So ayun mga ka-explore, no? Uh, nandito pa rin kami sa uh, uh, gitna ng daan. So nahuli ko yung aswang o wakwak. No? Uh, madali ko siya nahuli kasi hindi siya gaanong malakas. Uh, pero siya ay isang babae. So hindi ko muna ididetalye yung uh, pagkatao niya. Uh, dahil uh, protect, protection na natin yung pagkatao niya dahil sila ay biktima lang. Uh, kasi pag na-expose yung pagkatao nila, lalo na sa mga tao na kapitbahay nila o sa kabarangay nila, baka mapahamak sila na may gagawan sila ng masama dahil nga sa pagiging wakwak nila. Uh, hindi naman nila ginusto at sila ay naging biktima lang. So, naasa man nasa primo dire karon?
Oo.
Andito sa paligid?
Oo, nandito sa babaw.
Babaw? Asa diha? Diyan ba?
Oo.
Unsa may unsa may kuan ni? Ano ang ano may bahay ba Supremo diyan?
Usa na iyang balay diha ah.
May isa siyang bahay diyan?
Oo.
Bakit marami ba siyang bahay?
Oo, daghan.
Marami? Talaga? Bakit marami siyang bahay? Ano ba, sa kanya ba talaga yung bahay na yan o pinamumugaran niya lang?
Iya, iyahan na.
Iya gyud. Pero daghan jud siya balay, marami talaga siyang bahay.
Oo, daghan.
Saan ba yung sa, sa ano ba? Dito lang ba na lugar o sa ibang lugar?
Lahi-lahi lugar.
Ba't ibang lugar? Sige. O makita na ko na Supremo ron, ako gyapon ang dakpon. O akong gipangayo sa imuha nga hinihiling ko sa iyo ya, na yung kooperasyon mo na tinanggal ko na yung pagiging wakwak sa katawan mo. Uh, sana tulungan mo rin ako na mahuli siya. Kasi ang kailangan na kailangan ko sa iyo ay impormasyon. Ayos lang ba yun?
Oo.
Sige, sige. May narinig ako. Ngayon, ngay- ngayon para may aso. Uh, kaninong mga aso yan?
Supremo.
Ang Supremo? Alaga ba niya?
Oo.
Talaga? Ano ba? Nananakit ba ng tao yung mga aso yan?
Oo, mamak na, mamalbal na.
Mamalbal? Kumakatay yan ng tao?
Oo.
Uy, delikado pala talaga yan.
Sige, uh, ganito ngayon. Uh, puntahan natin yung sinasabi mong bahay ni Supremo. Tapos, uh, ituro mo lang sa akin kung saan. Tapos, wala ka nang ibang gagawin, gagawin kundi uh, sa likuran ko lang para ligtas ka. Baka kasi kunin ka na naman ni Supremo at ibalik ka sa pagiging aswang. So, sa likod ka lang. Uh, sa likod, uh, sa likod ko lang ka mag ano ha. Tapos ako ang bahala sa'yo magprotekta. Ayos ba yon?
Oh. Oh.
Sige. So ito ba, ito ba ang daan na to? Dito ba tayo? Ito, ito?
Oh, diha.
Ito. Sige, inaayos ko lang yung flashlight. Ano yung parang may parang may isang wakwak dito sa ano likuran. Marami, may mga kasama ba Supremo dito?
Oh, daghan.
Marami? Uy. Mukhang mapapalaban ako nito ngayon ah. Sige, sige. Uh, ako na mauna. Uh, sa ano ha, sa sa likuran ha.
Oh.
Sige. Dahan-dahan lang sa paglalakad. Pag may ano ha, pag may naano ka diyan sa likuran, uh, magsalita ka agad para malaman ko.
Di.
Parang familiar sa akin tong lugar na to ha. Parang nakapunta na kami dito ni Mang Kiting. Minsan kasi mga ka-explore, uh, hindi na namin matukoy yung uh, kung saan kami nakapasok na area o daan kasi uh, kapag pumapasok kami sa isang lugar mga ka-explore, hindi talaga kami pumipirmi sa isang daanan. So ayun, magpapalit muna ako ng baterya. Uh, dahil nagpapatay sindi na, na naman yung yung uh, ilaw ko. Humanda ka, humanda ka miss. Dahil pag nakita ko yung Supremo, hulihin ko talaga yan. Kapag uh, hindi na kinaya talaga at yung sobrang lakas niya, hindi ko kaya siyang pahinain. Humanda ka dahil tutudasin ko na siya. Yung pampatal talaga yung uh, gagamitin ko sa kanya para magiging ligtas tayo ngayong gabi. Walang mapahamak sa atin. Tutudasin ko na siya diretso kapag nakita ko.
Sige, uh, manda ka. Patuloy tayo sa paglalakad. Tara. Saan ba tayo direksyon? Dito o dito? Ha?
Dira.
Saan?
Dira.
Dito? Sige. Sigurado yan ha. Napakasukal pala ng damo dito. Familiar talaga. Parang nakapunta na talaga kami dito ah. Yan, may bahay. Yan na ba? Yan na ba yung sinasabi mo? Ha? Yan na ba?
Hmm.
Ha? Nandyan si Supremo ngayon? Di ba sabi mo Supremo nandito sa paligid? Nandyan ba siya sa loob? Eh, ah, ganito na lang. Dito ka. Tumayo ka lang dyan. Ako na mag-iikot. Ayo. Ayo. Wala man Supremo. Wala akong nararamdaman.
Sabi mo nandito Supremo, wala man Supremo. Ha?
Ha?
Wala Supremo. Oh. Wala man Supremo. Saan ba banda yung aso na yun? Ha? Sa, di ba sabi mo kay, kay ano yan, kay Supremo? Saan ba banda yung aso na yun? Saan?
Dito sa taas.
Sa taas? Doon? Talaga? Bakit ang tahimik dito? Wala talaga akong makita. Ayo. Walang tao. Walang tao dito. Wala si Supremo dito. Merong aso sa paligid. Hmm. Huwag madulas.
Tatalong, tatanungin lang kita, miss. May asawa ba yan si Supremo?
Naa.
Meron? Ilan ba asawa niya?
Sa.
Isa? Kasi nung nakaraan, dun sa kabilang bundok sa may kubo, ah, uh, may narinig kami dun na at may mga kasama din siyang wakwak na lalaki. Tapos parang meron siyang uh, ginagamit na babae na may ginagawa sila. As siya, siya ba yung asawa ba niya yun o baka may iba siya?
Asawa niya.
Asawa niya? Talaga? So yung mga ibang wakwak doon na lalaki na kasama niya, ano ano ba yun? Parang parang bodyguard, parang ganun?
Oo, yung mga kauban.
Kauban niya, makasama? Ikaw, bakit ka nahiwalay sa kanila? Bakit hindi mo sila kasama? Ha?
Di, nilikera ko.
Umiwas ka sa kanila? Ano ba? Uh, gaano na ba sila kasama yung grupo ni Supremo? Palagi ba silang umatake ng tao?
Oo.
Palagi? Ganun ba? Lakas ng kidlat ha, parang uulan yata. Eh, ganito na lang. Ah, kung di natin makita si Supremo, sabay tayo uwi, uh, uwi kita kung saan kang barangay nang galing. Taga dito ka ba sa lugar na to o hindi?
Dili.
Dayo ka lang dito?
Oo.
Mga ilang ano ka na, ilang araw o buwan ka na dito sa gubat na to?
Taod-taod na.
Taod-taod na? Ano ba, isang buwan?
Oo, ingana.
Mga isang buwan na. Ibig sabihin, uh, hindi ka pa, ano, medyo bago ka pa lang nahawaan sa pagiging aswang. Sino ba naghawa, nagpahawa sa'yo na nag, kaya ka nagiging aswang?
Primo.
Si Supremo pa rin? Ano ba yung si Supremo? Pumupunta ba yan sa bayan?
Oo.
Pumupunta rin? Ay, napakadelikado pala ng Supremo na yan. Pumupunta pala sa bayan. Sige, huwag kang mag-alala. Uh, isasama kita pa uwi at puproteksyonan kita para hindi ka na magiging aswang ulit.
Tara, tara, sumunod ka sa akin. Tara. Iba tayo ng daan. Dito, dito. Ikaw, ikaw mauna kami para makita kita kay. Ikaw mauna para makita kita. Kasi pag nasa likod kita, baka biglang ano sa'yo umatake at, at di ko mapansin. Ingat ka, may aso. Baka nandyan si Supremo. Dito pala yun, oh, yung lugar na may sinunog kaming wakwak dito yun. Natandaan ko pa, oh. Natandaan ko pa yung may mga damong patay na. Ulaya na. Sige, patuloy ka lang sa paglalakad. Oh, teka, teka, teka. Ah, ano mo na, hinto mo na. Hinto mo na, hinto mo na. Hinto mo na. Maraming wakwak sa ibabaw. Ang dami pala dito. Sandali lang ha. Ah, humanda ka, ah, maalerto ka, maraming wakwak sa paligid. Marami, marami. Sige, sige. Ah, ganito, maglalakad tayo, pero patayin ko yung kamera. Ha? Patayin ko yung kamera para ah, hindi ta, hindi walang sagabal sa paglalakad. Naka-ready yung dalawang kamay ko sakali mang may umatake. Sige.